Malaki naman ang uh, naging tulong ng mga nagdaang foreign trips ni Pangulong Marcos Junior sa pagtaas ng foreign direct investment ng bansa noong nakaraang taon na inaasahang bubuo ng mas maraming trabaho para sa mga Pilipino. Yan ang ulat ni Soo Jin Kim.
Sumigla pa ang pamumuhunan mula sa ibang mga bansa sa Pilipinas o ang tinatawag na Foreign Direct Investments o F D I. Batay sa ulat ng Bangko Sentral ng Pilipinas, sumipa ng halos tatlumpung porsyento ang year-on-year na F D I ng Pilipinas nitong twenty twenty-three. Kabilang sa mga sektor na pinaglagakan ng investment ay ang manufacturing at real estate. Isa ang F D I sa mga susi para lalo pang lumago ang pagnenegosyo sa bansa na nakatutulong sa pagbuo ng mas maraming trabaho para sa mga Pilipino at magpapaunlad sa ating teknolohiya. Ayon kay Trade and Industry Secretary Fred Pascual, malaki ang papel ng foreign trips ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para mas marami pang dayuhang negosyante ang mamuhunan sa bansa. At ayon sa kalihim, ang mga pagsisikap na ito ng Pangulo unti-unti nang nagkakaroon ng resulta. Sa katunayan, sa harap ng pagpasok ng mas maraming investments ay siya namang pagbuti ng employment situation ng Pilipinas. Bumaba ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho batay sa ulat ng Philippine Statistics Authority o P S A. Umabot naman sa mahigit siyamnapung porsyento ang employment rate nitong Disyembre o katumbas ng mahigit limampung milyong Pilipino may trabaho. Sa harap nito, sinabi ng National Economic and Development Authority o NEDA na ang bumubuting lagay ng employment sa bansa ang isa sa mga susi para maprotektahan ang purchasing power ng mga Pilipino na makatutulong para sa pagtugon ng hamon ng inflation. Pagtitiyak naman ni Secretary Pascual, hindi sila titigil para mapabuti ang pagnenegosyo sa bansa o ang ease of doing business na mahalaga din para mas maraming negosyante ang mahikayat na mamuhunan sa Pilipinas. Sujin Kim para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.